Hindi naiiba sa ibang bahagi ng Pilipinas, ang Visayas ay mayaman din sa kultura, kasaysayan at kalikasan. Pinakamaliit man na pulo sa bansa, wagi Ismolin dahil ang lupain dito at ang mga tao nito ay pangmalakasan din mula sa mga white beaches, pagkain at mga anyong lupa, talaga namang nakamamangha. Siguradong tayong lahat ay mapapa, Yes, Visayas!
Sa sukat na mahigit pitumpu't isang libong kilometro kwadrado na siyang gitnang isla ng Pilipinas, dito umusbong ang Kristyanismo sa bansa. Makulay ang selebrasyon dito ng iba't ibang mga festival, tulad ng Sinulog, Dinagyang, Ati-Atihan at MassKara Festival. Iba ang timpla ng kilalang pagkain sa buong bansa. Iba rin ang timpla ng ugali at pananalita ng mga taga rito. Malambing daw. Ito ang Visayas. Napakakalmadong rehiyon ng Visayas na napapaligiran ng magagandang mga beach, bundok. Sa diving areas, makikita ang maraming mga coral reefs at mga isda. Matatagpuan din ang historical places na karamihan ay itinayo noong Spanish colonial period. At ang aming napiling probinsya dito ay isang oras mahigit lang na biyahe mula Maynila sa kayang efficient and safe na Philippine Airlines. Mararating ang probinsya ng Bohol. Isa sa paboritong puntahan ng mga turista dahil wala pa ring kupas at ganda mapadagat man o lupa. Mayaman rin sa kasaysayan ang probinsyang ito sa Kabisayaan. Matatagpuan ang mga pinakasinaunang mga simbahan. Isa na rito ang simbahan ng Baclayon na itinayo ng mga Kastila noong fifteen ninety-six. Pero ito'y nawasak ng magnitude seven point two na lindol noong twenty thirteen. Restored by the National Museum of the Philippines taong twenty seventeen. Ngayong new normal at sa pagbubukas ng turismo, binabalik-balikan ng mga turista ang Chocolate Hills, kinilalang eighth Wonder of the World. Maraming pwedeng i-rediscover dito gaya ng one thousand two hundred sixty-eight na mga burol na gawa sa limestone. Nababalutan ng mga berdeng damo ang mga burol kapag tag-ulan at nagiging kulay tsokolate kapag tag-araw.
Tinatayang may taas na twenty meters sa bayan ng Carmen ang pinakamataas na burol kung saan nandoon ang Chocolate Hills Complex. At syempre, hindi ko rin pinalagpas ang chance na muling maakyat ang view deck dito para masilayan ang malapitan ng ganda ng Chocolate Hills of Bohol. Fulfilling naman talaga kapag nasa taas ka na. Sa Bohol trip, hindi makukumpleto kung hindi mo makikita at makakapagpa-picture kasama ang mga tarsier.
So ito ang kinakain ng mga tarsier. Uod. Ito na, ito na, ito na, ito na. Mahahawakan ba? Mahahawakan ba ang uod?
Sila'y mahigpit na pinoprotektahan ng mga Boholano.
Ang mga tarsier ay endangered species. May mga apat lang na nandito na sanay na sa tao. Pero marami silang na-breed. Pero inaalagaan talaga ng Bohol dahil kung hindi aalagaan, magkakamatayan sila. So itong mga nandito, hindi mo halos makita kasi nakayakap sila dito sa mga punong kahoy na ngayon ay sikapin nating makitang nakabukas ang kanilang mga mata.
Walang duda, isa ang Bohol sa favorite places ko kasi naman talagang ramdam ang buhay probinsya, lalo na pag nakasakay ka na ng floating restaurant sa Loboc River. Tapos, haharanahin ka pa ng mahuhusay na mga kabataan mula sa Loboc Youth Ambassador Band. Kilala kasi ang Visaya sa hilig nila sa musika. Hasa ang mga boses nila sa pagkanta. Mapapaindak ka sa saliw ng musika ng Children's Rondalla Musika. At ang mga malaanghel na boses na kinilala ng buong mundo, ang Loboc Children's Choir. Pagandahan ba ng beach ang usapan? Hindi pahuhuli ang Visayas. Hindi kasi matatawaran ang ganda ng kanilang white beach sa Panglao. At isa sa pinakasikat ditong adventure ay ang island hopping kasama ang kakaibang isla ng Pamilacan.
Kasama ang aming team ng mga scuba divers ng Club Aqua Sports. So itong Pamilacan Island, Paolo, destination island talaga ito dito sa Bohol?
Yes, uh, this is a very popular uh, dive spot as well. This uh, many years ago, this used to be the playground for manta rays before.
Sa islang ito, pino at puting buhangin ng dalampasigan at malakristalang tubig sa dagat. Famous attraction ng mayamang karagatan ang nakakatuwang pagsalubong ng mga lumba-lumba o dolphin sa mga turista. Nasasakupan ng bayan ng Baclayon ang Pamilacan Island. Nung araw, ang ikinabubuhay ng mga taga rito ay paghuli at pagkatay sa mga balyena at dolphin. Hanggang sa ipinagbawal na ito at nahinto na noong nineteen ninety-eight.
Wow! Wow, wow, wow. Paano sa wakas tumigil na itong ah, pagpatay sa mga at pagkatay dito sa mga dolphin na ito?
Sa uh, W W F na ngayon, dati yan Kabang Kalikasan ng Pilipinas.
Okay.
Yun talaga ang task force na nagpatigil, ah, tumigil na talaga.
So ngayon tumigil na talaga.
Nang pumasok na ang turismo sa Pamilacan Island, namulat sila na dapat nilang protektahan ang marine sanctuary at mga lamang dagat na kawawang-kawawa sa mga tao, ang kanilang mga tunay na likas na yaman.
Hindi na talaga kami nanghuli niyan. Tapos ini-introduce nila yung ano, dolphin watching dito sa isla. Alternative livelihood ng mga tao.
Pero malaking epekto sa turismo ang pandemya. Gayunman, hindi sila nawawalan ng kakapitang pag-asa.
Unti-unti nang bumabalik yung mga turista, di piniprepare ko na rin itong bangka para pag once na bumalik na talaga totally, eh, nandyan na yung bangka. Naka-double vaccine na po kami, tapos naka-booster.
At eto ng exciting part. Handa na ba kayo? Let's dive once again! Mag-explore tayo sa Pamilacan Island underwater. Malaparaiso ang ilalim ng dagat. Parang sumasayaw sa paglangoy ang mga isda. Buhay na buhay ang coral reefs. Sa Pilipinas, ninety percent sa pinagkakakitaan ay nanggagaling sa pangingisda.
Ganda! Yahoo!
Handang-handa na ang Pamilacan sa pagdating ulit ng mga turista. Simple lang ang kanilang mga accommodations, pero bongga naman ang hospitality at pagkain sa kanilang mga bisita.
Welcome to Pamilacan Island. Itong isda namin, handog namin sa inyo. Marami kami ditong, ang tawag dito is talakitok.
Tara na sa Pamilacan!
Pagdating sa Pampang, world-class accommodations naman ang ipapa-experience sa inyo ng The Bellevue Resort sa Panglao, Bohol.
Sir Roberto, uh, congratulations on Bellevue. What makes Bellevue the only five-star hotel or five-star resort in the entire Bohol?
We have a wonderful beachfront resort where our beach is totally available for our guests. So it's kind of private, it's secure, it's safe, twenty-four hour room service. The size of our rooms, which are quite spacious. Majority of our rooms has an ocean view. The staff, and uh, which are all Boholanos, are really, really nice people and warm.
How safe is safe here in Bellevue?
We do implement, uh, protocols. Guests are required to be vaccinated. They have to wear the mask all the time, and we do apply the minimum distance. Regarding the rooms, we do have a very strict implementation of hygienic, uh, meaning to say we, apart from the regular cleaning, we do have a U V light machine that we, we use for totally sterilizing our rooms. Our staff is, uh, also fully vaccinated.
How would you consider the resort something for the entire family?
Definitely it is. We are a family resort. Uh, in fact, uh, we do have a lot of, uh, activities for children, also for adults. We do have a, a recreation area where children can play and, uh, be safe. Plus the beach and the pool and, and everywhere else, everything else.
First time namin as a family, but we've been here nung uh, mag-girlfriend pa lang kami ni wifey. Uh, we're happy. We took the opportunity to be here. Actually, nakabook ito for last year pa eh. Bale, nirebook lang namin hanggang umabot sa mag-ease yung lockdown.
Sa ating food trip sa Kabisayaan, bestseller ang Boholano Pork Humba. Niluluto ang pork belly sa katamtamang init ng apoy with soya, vinegar, pineapple, at kakaiba, may saging na saba.
At dahil nandito po tayo sa bahaging ito ng Visayas, particularly Bohol, anong pagkain sa Bohol? Isa sa mga paborito ay ang pork humba. Ayun. Kasama natin si Chef June. Matagal na kayo nagluluto ng humba. Pork humba. Oo, ayun. Pero ang tanong, kasama din natin, F and B Manager ng Bellevue, is Sir Armando, ano ang pagkakaiba? Kasi may humba na Cebuano, may humba na Ilonggo, Waray, Bacolodnon. Ano ang pagkakaiba ng humba ng Bohol?
Well, ma'am, ang pagkakaiba po ng Boholanong Humba is yung sa atin po, meron pong saging na saba.
Saging na saba, aba.
Saba. Yes, ma'am. Yung iba may pineapple, meron din po, pero dagdag natin yung saging na saba.
Mm-hmm. Ayun. Tapos, kayo, ang particular style ninyo, ano pa ang rekado na dinadagdag nyo, Sir June? So, kayo naman po, Chef June, ano ang sarili ninyong panlasa pagdating sa Boholanon na pork humba?
So, ang panlasa ko po is talagang matamis. Lahat may, may saging, mayroong May suka, may asukal, tapos mayroon ding pineapple.
Sukal. Ah, ayun. Oo. So talagang dito sa Bohol, medyo matamis ang pork humba.
Opo.
Okay, eto ngayon ang mga rekado. Mm-hmm. At lalagyan natin ng konting saging na saba. And we are going to taste it. Ay, ang lambot! Oh, ang lambot niya. Mm. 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 Wow.
Maraming taniman ng ube sa Visayas at dito sa Bohol, mayroon silang sikat na dessert, ang Maja de Ube. Sabi nga, every travel memory always comes with a flavor.
Mm. Sarap.
Ang saya, di ba? Food trip, adventure, both on land and in the sea. Sure ball na bakasyon grande dito, pero hindi pa tayo tapos mapayes sa Visayas. Marami pang good spots na ating papasyalan kaya walang bibitiw sa ating Luzvimin Tour sa pagbabalik ng Rated Korina.
Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!
Isa sa pangunahing tourist destination sa Pilipinas ang Bohol, na tinaguriang Tropical Island Paradise. Sa lugar namang ito na very Instagrammable, hindi ka man nakasakay ng eroplano, bongga naman ang mararating mo. O, mag-seatbelt na tayo kasi kahit hindi tayo aktual na sumakay ng eroplano, para na rin tayong sumakay at bumiyahe sa iba't ibang bahagi ng mundo mula lang dito sa probinsya ng Bohol tungo sa buong planeta. Ito ang mahigit na tatlong ektaryang farm noon na ginagawa ng magandang pasyalan ngayon. Ang Mirror of the World and Botanical Garden sa Sikatuna, Bohol, kung saan makikita ang famous statues and structures from all around the world.
Hindi na kailangan magbayad ng ticket papunta ng Paris, France dahil kung gusto ninyo makita ang Eiffel Tower, nandito lang siya sa Bohol.
Inspired sa travels ng mag-asawang John U. Var Colsto and Ann Dulogan Colsto ang pagpapatayo nila ng kakaibang tourist destination. Gusto kasi nilang i-share sa lahat ang kanilang paglalakbay dahil aminin natin hindi naman lahat can afford mag-travel.
At pumunta naman tayo dito sa Italia for the Leaning Tower of Pisa. O nakikita nyo ba yan? Nandito na rin tayo sa Rio de Janeiro. Naku, namimiss ko na ang New York City and the Statue of Liberty. At kung ang California, U S A mayroong Hollywood, dito naman sa Visayas, sa Pilipinas, merong Bohollywood. Oh, let's go to Singapore! Sinasalamin ng lugar na ito hindi lamang ang buong mundo at lahat ng mga bansa na kinakatawan dito. Sinasalamin din ito ang galing ng mga Boholanon, the first in the country. Sulit talaga ang inyong biyahe tungo ng Visayas. At syempre, sa pamamasyal namin sa Kabisayaan, may pasalubong naman kami sa mga bulilit dito. Bigla kaming inulan dito sa Bohol, pero hindi pa rin matitila ang aming pamimigay ng mga sapin sa paa sa mga nangangailangan mga bata sa bahaging ito ng Visayas sa aming Nationwide Luzon, Visayas, Mindanao Tsinelas Campaign ng Rated Korina. Mga bata ng Bohol, masaya ba kayo sa inyong mga bagong tsinelas? Yay! Maraming umaasa sa kabuhayan sa turismo mula sa airline industry, mga bangkero na tinatawid ang karagatan maipasyal ang mga bisita, mga resort, hotel and restaurants. Maipapakilala lang ang kasaysayan ng bawat lugar.
Yung Tourism Act of two thousand nine, we wanted to have a policy framework for tourism that is national in scope, but very strong participation of local government. Tapos gumawa kami ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, yung TIEZA. Tourism is a very, very important industry that needs infrastructure support. So yung ahensya ng TIEZA, siya ngayon ang gumagawa dyan. Merong mga lugar na kailangan talaga maganda ang mga daan. So dati, instead of national government funds used only for national roads, pwede ka nang gumawa ng mga kalsada papunta sa mga tourism sites, ports, seaports, because of the Tourism Act. For example, Panglao. If you land in Panglao, most of the roads there are already paved, concreted. Before, these were dusty roads because Section, uh, thirty-four of, uh, the Republic Act, the Tourism Act, uh, provides already the legal basis for, uh, funding national funds to these roads. So, nakakatulong din sa local government kasi bawat local government sa batas, sinasabi na meron silang tourism development plan. Tourism is a private sector-led industry. So, yung investments ng private sector is also going towards the five A's of tourism.
Okay.
And this includes arrivals, access, accommodations, activities. Ito kasama to sa, uh, mga investment area.
Totoo naman talaga, it's more fun in the Philippines, di ba? Kaya tara na't libutin ang ganda ng Kabisayaan dahil no boring moments dito kasi all yes sa good vibes sa Visayas. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.